Yan guys, dito tayo sa Take Me Dine Restaurant. Ganito siya, para siyang gold. Pero maganda yan sa loob pag pumasok ka. Ayan oh, may mga kiosk dyan. May mga kiosk oh. Kiosk yan. So, bawat kiosk parang kung sa iba, restaurant, table siya. Tapos ganito siya. Tingnan mo. Tapos may parking dito sa loob. Actually, laging may shooting dito sa GMA 7. May punong mangga. Ito yung magandang sasakyan. So, ito yung restaurant table. Pwede din dito ang mga wedding wedding, di ba may kasal ay may restaurant sa baba. Ayan ang magandang babae. Babae.
Hindi mo pa pinasabay, kakasunuran lang kayo.
Hindi kasi na, ako na nagdala nito. Di ba kasi kagabi pa lang ito niresibuhan? Ikaw talaga, oh. Customer ko.
Yan, restaurant nila sa taas at saka sa baba. Dining. And pwede din sila dito sa mga wedding, debut. Lahat ng event pwede sila. Yan. Okay, so okay na tayo dito, guys. Okay.